Puso, ang pagkilala mo sa iyong sarili at ang kapasidad mong umunawa, matuto at magmahal. Hiling ko na ang lahat ng ito ay
JM at Jas, kayo ngayon ay magkaharap sa game room. Sa ilang saglit ay makakaharap nyo na rin ang inyong kapalaran. Ito na rin ang huling pagkakataong magkasama kayong dalawa. Safe tonight! JM! Congratulations, JM! That means, Jas, I'm sorry, you have just been evicted from the Big Brother house.